What's up mga ka-Wildy Boy, isang pinagpalang araw sa inyo lahat dyan sa Pilipinas. Share ko lang sa inyo mga kabayan na yung mga trabahong pwedeng ma-applyan dito sa bansang Canada kahit wala kayong formal education.
What's my name?
Wildy, Wildy, Wildy boy.
What's my name?
Wildy, Wildy, Wildy boy.
What's my name?
Wildy, Wildy, Wildy boy.
Let's go! What's up mga kababayan? Ako nga pala si Wildy na kagaya mo noon na nangarap. Pero dahil sa pagsusumikap, aking naabot ang matagal lang hinahanap. Aking kinilusan, di ko tinulugan. Ginawa ng paraan, ano man ninais na makuha. Kahit kalaki, pa nito hirap at luha, pinagsumikapan ko pa rin ang labis. Kaya mga kawildi, be consistent, patient, laging positibo. Be inspired and motivated, at umiwas na lang sa mga taong negatibo. Yan ang tinatago ko sekreto para mga plano sa huli pagtagumpayan. At palagi ka tumutok sa aking channel na sa ganon kaalaman kakayahan madagdagan. Yan!
Kumusta mga Wildy Boy, isang pinagpalang araw sa inyo lahat dyan sa Pilipinas. And sa lahat ng mga kababayan kong O F W, mabuhay po kayong lahat.
Okay mga ka-Wildy Boy, go to Google then type ninyo canada dot c a. Click nyo yung English. Then makikita nyo dyan mga ka-Wildy Boy, canada dot c a, the official website of the Government of Canada. Scroll down nyo. Then i-click nyo yung may nakalagay na Immigration and Citizenship. Then scroll down nyo uli. I-click nyo yung may nakalagay na Immigrate. Then makikita nyo dyan, Immigrate to Canada, how you can immigrate to Canada, how to protect yourself from fraud, and what to expect after you arrive in Canada. Then makikita nyo dito yung iba't ibang mga programa ng bansang Canada mga kabayan. Ha? I-click nyo yung may nakalagay na Express Entry. So nakalagay dyan, Immigrate through Express Entry, the application process for skilled immigrants who want to settle in Canada permanently and take part in our economy. Express Entry mga kuliboy, isa itong pathway para kayo ay makarating at makapagtrabaho sa Canada at magland as a permanent resident. So kinakailangan nyo lamang itong aralin. Nakalagay dyan how Express Entry works, get the documents you need, create and submit your Express Entry profile, Express Entry rounds of invitation, apply for permanent residence if you are invited. If we approve your application, sign up for Express Entry News. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ano ba yung mga trabahong hinahanap ng mga employers dito sa bansang Canada na may mga particular na National Occupational Classification or N O C. So meron kayong makita dito, find your National Occupational Classification or N O C, i-click nyo yan. So scroll down natin mga ka-Wildy Boy. So ano ba ang ibig sabihin ng mga tier categories na sinasabi ko? Una sa lahat, ang ibig sabihin ng tier, training, education, experience, and responsibilities. At ito ay magkakaiba ng categories. So nakalagay dito, zero up to five mga kabayan ha.
So, unahin na natin yung Tier zero. Yan ay management occupations. Then yung mga examples niyan, advertising, marketing, and public relations managers, financial managers. Sa Tier one naman, occupations that usually require a university degree, financial advisor, software engineers. Tier two, occupations that usually require a college diploma, apprenticeship training of two or more years, or supervisory occupations. Ang example niyan, computer network and web technicians, medical laboratory technologists. Sa Tier three naman, occupations that usually require a college diploma, apprenticeship training of less than two years or more than six months of on-the-job training. Ang mga examples niyan, bakers, dental assistants, and dental laboratory assistants. Sa Tier four naman mga ka-Wildyboy, occupations that usually require a high school diploma or several weeks of on-the-job training. Ang mga examples niyan, home child care providers, retail salespersons, and visual merchandisers. So sa Tier five naman, nakalagay dito, occupations that usually need short-term work demonstration and no formal education. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabayan, ha? Ito yung mga trabaho na hindi na hinahanapan ng mga diploma, hindi na kinakailangan ng formal education. So ang mga examples niyan ay landscaping and grounds, maintenance laborers, delivery service drivers, and door-to-door distributors. So marami pa yan mga kabayan, ha? Scroll down nyo. So makikita nyo dyan mga ka-Wildyboy, tier category, may nakalagay na arrow up, arrow down, N O C code, class title. So nakalagay dito sa tier zero, ito yung N O C code ng mga iba't ibang uri ng trabaho na belong sa tier zero. So nakalagay dyan one zero zero one zero, yan ang N O C code for financial managers. one zero zero one one, yan ay for human resources managers. Then one zero zero one two, purchasing managers. So marami yan mga kabayan na pag clinic nyo yan next, puro tier zero, iba't ibang trabaho. And then, diretso na tayo mga ka-Wildyboy sa mga trabaho without formal education. So i-click nyo yung may nakalagay na arrow down. So diretso na yan. Okay mga ka-Wildyboy, nakalagay dito yung mga tier five category na trabaho. So sa N O C code four five one zero zero, student monitors, crossing guards, and related occupations. six five one zero zero naman, cashiers. six five one zero one, service station attendants. six five one zero two, store shelf stockers, clerks, and other fillers. six five one zero nine, other sales-related occupations. six five two zero zero, food and beverage servers. six five two zero one, food counter attendants, kitchen helpers, and related occupations. six five two zero two, meat cutters and fishmongers, retail and wholesale. six five two one zero, support occupations in accommodation, travel and facilities, setup services. So, click nyo yung may nakalagay na next. Lalabas pa dyan yung iba pang mga trabaho.
So napakarami mga ka-Wildy Boy, oh. Tier five category pa rin yan ha. Iba't ibang N O C code or National Occupational Classification. Tignan nyo kung pasok kayo sa mga class title na yan or sa mga job title. So nakalagay dyan six five two one one, Operators and Attendants in Amusement, Recreation and Sport. six five two two zero, Pet Groomers and Animal Care Workers. six five two two nine, Other Support Occupations in Personal Services. six five three one zero, Light Duty Cleaners. six five three one one, Specialized Cleaners. six five three one two, Janitors, Caretakers and Heavy Duty Cleaners. six five three two zero, Dry Cleaning, Laundry and Related Occupations. six five three two nine, Other Service Support Occupations. seven five one zero zero, Longshore Workers. seven five one zero one, Material Handlers. Click nyo pa rin yung next. Ang dami pa rin mga ka-Wildy Boy, oh, na mga trabaho na belong sa Tier five category na hindi na naghahanap ng formal education. N O C code seven five one one zero, Construction Trades Helpers and Laborers. seven five one one nine, Other Trades Helpers and Laborers mga ka-Wildy Boy, ha. Kinakailangan meron kayo nitong Certificate of Employment mga ka-Wildy Boy kasi just in case hanapan kayo, kinakailangan nyo talagang ipakita yan para supporting documents na kayo talaga ay nasa ganyang job title. seven five two zero zero, Taxi and Limousine Drivers and Chauffeurs. seven five two zero one, Delivery Service Drivers and Door-to-Door Distributors. seven five two one zero, Boat and Cable Ferry Operators and Related Occupations. seven five two one one, Railway and Motor Transport Laborers. seven five two one two, Public Works and Maintenance Laborers. eight five one zero zero, Livestock Laborers. eight five one zero one, Harvesting Laborers. Sa harvesting laborer mga ka-Wildy Boy, nandyan na yung mga farm worker, fruit picker, vegetable picker, iba't iba mga kabayan na related sa harvesting laborers. eight five one zero two, Aquaculture and Marine Harvest Laborers. So click nyo pa rin yung next. So meron pa rin mga kabayan, no? Napakarami pa rin mga N O C code at mga class title for Tier five category. Okay mga ka-Wildy Boy, pwede nyo applyan ng mga trabahong ito sa Job Bank Canada mga kabayan na. I-type nyo lamang yung type ng trabaho ninyo. Halimbawa na lang, kitchen helper, lalabas yan kagaya ng mga pinapakita ko sa inyo. Then sa location, laging all of Canada mga kabayan para lalabas ang iba't ibang mga provinces and territories sa bansang Canada. So yun, I hope nakatulong sa inyo yung information na to ha. So yun mga ka-Wildy Boy, na-share ko lang ha, mga trabahong belong sa tier zero, one, two, three, four, five. Ito yung mga trabahong hinahanap ng mga employers dito sa bansang Canada. Meron ditong trabaho na kinakailangan ng college diploma or dapat degree holder ka, kinakailangan meron kang high school diploma, at meron ding trabaho na hindi na kinakailangan ng high school diploma, or no formal education. Pero mas mainam pa rin mga kabayan na, na kayo ay nakatapos ng high school or kung kayo ay undergrad ng high school, kayo ay nag-A L S or nag-alternative learning system kayo. Dahil pagdating ng time, if nandito na kayo sa Canada, hahanapan pa rin nila kayo ng tinatawag na Educational Credential Assessment. Kinakailangan maipasa nyo yun. So, isa sa mga requirement nun ay ang diploma or ang A L S certificate. So, as much as possible, makapag-provide kayo niyan. Hindi naman mahirap i-provide yan mga kabayan na. Kinakailangan nyo lamang isipin na yan ay part ng mga documents na dapat ninyong i-provide para kayo ay maging successful applicant bound to Canada. At syempre magagamit nyo rin yan kapag kayo ay nag-apply for permanent residency in the future. Sa mga nangangarap makapag-Canada, as always, dapat kayo ay consistent, patient, and have a positive mindset mga kabayan na. At kinakailangan meron kang tiwala sa sarili, sa Maykapal, at sa proseso. So yun, ingat kayo palagi dyan sa Pilipinas. See you in my next video. Bye-bye mga ka-Wildy Boy.